Mga gisubhan nga proyekto ug mga kabag-ohan nga ipatuman sa housing situation sa Mandaue City nagsubay sa schedule. Gipasabot kini sa City Hall taliwa sa plano na karon pagpahawan sa C I C C compound sa mga nanimuyo nini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno.
Mipadayag og kahingawa ang ubang mga residente nga temporaryong nanimuyo sa C I C C relocation site sa planong pagpapahawa kanila. Nakadawat na sila og notice kabahin niini sa plano sa dakbayan. Kung maakomodar sa temporary housing ang mga original house owners, naguol ang mga renters ug sharers kung maakomodar ba sila sa bag-o. Matod sa City Hall, hisgutan pa kini sa gitakda nga dialogue ug orientation sa mga residente. Sa buwan sa Agosto, schedule sa implementasyon labi na sa groundbreaking alang sa New Mandaue Government Center diha sa C I C C compound.
Ma-transfer na ang mga angayan i-transfer and then mapahigayon ang groundbreaking ceremony.
Oo. Oo.
Uh, kana ya turnover sa ato ang Tipolo uh, housing project sa mga beneficiaries.
Himuon kini subay sa charter celebration sa syudad karong buwana. Matod ni Manatad, ang mga apektadong residente kauban sa pagplano ug pag-andam sa dapit.
They are also part of the preparations na dito po sila naka-assign na silang mga areas nila.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.